So, what is up, mga ka-hunter? So, ayun. So, welcome back sa ating channel, mga ka-hunter. So, ngayon, ano, mag-hunting tayo. Dito lang sa, ano, malapit lang sa bahay namin. Yan, yan yung bahay natin. Yan. Siyempre, dala natin yung buddy natin. Ayan. Si DIY PCP Airgun. So, ayun. So, maraming salamat sa ano, mga bagong subscriber natin sa ating munting channel, no. So, ayan, maraming salamat sa suporta niyo, mga ka-hunter. So, ayun. Yung mga shout out, ano lang, ilalagay ko lang dyan sa ano, screen. So, maraming salamat talaga sa inyo, mga ka-hunter. Yan. So, try natin mag-hunting. Baka may ano, may madali tayong ano, pang-ulam. Yan, kahit dalawa or tatlo lang, okay na yan. Pang-ulam. Para naman hindi sila ano, madaling maubos, tsaka ano, bihira lang tayo makapag hunting kasi busy tayo sa trabaho, tsaka yan, wala talaga tayong time, mga ka-hunter. So, ayan. Shout out, shout out sa ating mga ka-hunter dyan. So, yan, malapit na tayo, mga ka-hunter. Dito lang, malapit lang dito sa bahay. So, may nakikita pala tayong ano, puno ng ano, balete. Yan, ito yung lugar namin, ayan. Kung makita. Masyado maliwanag, ah. Yan. Mga ka-hunter. Gubat. Gubat talaga, mga ka-hunter. Yan, so may na ano, may narinig na tayong ano, huni ng alimokon. Yan, sana ano, palain tayo ngayon, mga ka-hunter. Ayun. Mukhang madami na sila, mga ka-hunter. So, gagawa pala tayo ng kura doon. Ayan. So, update ko lang kayo, mga ka-hunter, kasi gagawa pa tayo ng kura. Kaya yung ano, kitang-kita talaga sila. Yan, mga ka-hunter, stay tuned lang. Abang-abang lang sa mga patama natin. Wala pa tayong side cam ngayon. Yan, magvi-video lang tayo kung kaya natin mag-video sa ano, yung ano, pagtira natin. So yan, mga ka-hunter, stay tuned lang. Yan. May isa, mga ka-hunter, tirahin natin.
Sapul, mga ka-hunter. Sapul. So ayan, hintay-hintay pa tayo ng ano, padapo. Stay tuned lang. May isa doon, mga ka-hunter. Tirahin natin. Sana tamaan. Malayo. Lumipad. Hindi masyado makita, mga ka-hunter. Ang likot. Ang likot, mga ka-hunter. Tinamaan, mga ka-hunter. Dalawa. Yan, meron na naman, mga ka-hunter. Ang tatlo natin. Ito, tinamaan. Tatlo na tatlo.